Okay, magandang umaga. Nandito kami ngayon sa bayan ng Taytay, dito sa lalawigan ng Rizal, kasama ang aking misis. At para po sa inyo kaalaman, ito yung bayan na kanyang sinilangan. Dito rin siya lumaki bago ko inuwi na sa Cavite. <laughs> Kaya tayo narito ngayon. Kaya magpipicture po tayo. Itong uh, isang kilalang-kilalang uh, tag dito. Yung uh, tindahan ng mga, yeah, tindahan ng mga ano na?
Bodega, Bodega Gadgets.
Yeah, Bodega Gadgets. Ayun nga oh, natatanong ko lang sa malayo. Ayun oh. Hindi siya sa Manila East Arcade. Ang laki ng tarpaulin, Bodega Gadgets. Tara, puntahan natin. Hinihilera ng tiyanggi rito. Ayan po, kung kayo naghanap ng mga murang uh, uh, bibili. Ayan yan, tsinelas. Mga damit, na kung saan kilalang kilala ang Taytay. Ay, eto po, sa tapat ng Manila East Arcade Building. Marami yung pwesto dito. Ay, so, yun nga po. Papasok po tayo dito sa loob. Ayan, Manila East Arcade one. Ayan, Manila East Arcade one. Ayan, oh, mga bag. Mga underwear. Ay! <laughs> Ayan. Ah, dito nga yun. Sige, pasok po tayo. Ayan, second floor. Ay, yung mga sanay pumunta sa mall, ay maninibago kayo rito. Hmm. Ano po tayo? Oo. Ay, Sus Mariosep. May nakapila na. Aba, oh, matindi oh. Ba, ito pala. Sus Mariosep talaga dinadagsa ng tao pala to, ano? Oo. Nakasale po lahat yan? Wow, ah.
Ito, three thousand. Ito mga ano dyan. Ito, tag three five.
Aba, three two. Pero kadalasan, magkano po yan sa market?
Ang hindi ko po alam. Basta sa amin, pag dinadayo kami,
Hmm. Oo.
Eh, may mga presyo pa.
Ayan, may presyo. Ayan, mura yan. Kumpara sa iba, no? Ayan. Bluetooth speaker to. Hmm, pwedeng pang ano, ayan, karaoke box.
Bluetooth Bluetooth mode.
Ayan.
Power on. Play mode.
Ayan na, dinedemo na ni Kuya. <laughs>
Power on. Bluetooth mode.
Hmm, three thousand, no? three thousand ang halaga. Wow. Okay, so magnanarrate na po muna tayo. Hindi po pwede natin gamitin ang naturally captured audio natin dahil makaka-copyright po tayo because of the music that is being played in the background. Anyway, uh, pagpasok po namin, actually galing po kami sa exit eh. Pinag, pinaikot po kami sa, <laughs> sa likod. Doon, doon po muna kami pinapasok. Ayan po. Ito po bumungad sa amin. Itong stock nila ng mga laptop na meron nagkakalaga ng eleven thousand four hundred ninety-nine, gaya ng Lenovo nito. Meron din silang uh, MacBook. Yan. Na Apple brand na halagang twenty-one thousand five hundred na two thousand seventeen model. Meron din ito, pinakamahal yata nila, itong brand new Lenovo Gaming Ryzen five laptop nila na worth twenty-six thousand five hundred.
At meron din sila mga less than uh, eight K, gaya nito itong Dell Latitude thirty-one ninety na seven thousand four hundred ninety-nine ang uh, halaga. Okay. So yun, dumako po tayo rito sa itaas, twelve thousand four hundred ninety-nine for this Dell seventy-two, seventy-two eighty ba yun? Anyways, at meron din silang iba pa rito na nagkakahalaga ng uh, less than ten K. Okay. So yun nga po, ang price range po ng lapi nila ay uh, ayan, five thousand five hundred up to twenty-six thousand five hundred. Yung nakita natin kanina. Tama ba? Oh yeah, basta less than twenty-seven K. And then, we also have this very, very cheap lappy, itong Chromebook na less than three K ang halaga, two thousand nine hundred ninety-nine po lamang. This is the netbook, I, I believe. Punta po tayo rito. Ayan, kita nyo, dami ng customer. Oh, nakapila na. <laughs> Ayan po ang listahan ng kanilang uh, price list ng kanilang mga binibenta mga smartphone. May Vivo, may Oppo, may tablets, may Itel, may Tecno, may Realme, may Redmi, and uh, meron din silang uh, Infinix. Okay. So, ayan. Ayan, meron silang mga smart uh, living appliances din. Meron silang rice cooker. Okay, ay air fryer na nakita ko yan. Anyways, <laughs> ito ba, meron pong silang Oppo A thirty-five, Tecno twenty C, Hot forty i, Oppo A fifty-five. Nakita niyo yung mga presyo. Smart eight, Poco sixty-five, Poco C sixty-five, I'm sorry, A seventy Itel, Hot thirty Play, at kung ano-ano pa. Pwede naman po kayo mag-price check sa Shopee o sa mga concept stores o multi-brand stores. Magkumpara nyo ang mga presyo nakita nyo po rito sa kanila. Makita nyo po talaga kung saan po mas mura. Pero sabi nga po, ayan, sa dami ng mga tao na dadagsaan dito ay talagang uh, mura ang mga smartphones, gadgets at kung ano-ano pa. Mga smartphones, tablets at kung ano-ano pa dito nga sa Bodega ninety-nine. Ayan. So, ayan po. Pinag, uh, tinitingnan na po ng mga customers ang mga smartphones, tinitingnan na presyo. Ito po yung uh, nakasabay ko sa bus, yung magjowa <laughs> yata yun. O, ayan, uh, galing pa rin sila Quezon City. Marami nga pumupunta dyan. Dinadayo po talaga yung Bodega ninety-nine diyan po sa bayan ng Taytay sa lalawigan ng Rizal. Okay, so ayan, may Tecno Spark twenty, Infinix Hot forty series. Okay, meron ding Redmi thirteen C. What else do we have? May Redmi A three. Ayun, yun yung ating bundle. Titignan po natin mamaya yon. Ito rin po yung Vivo Y series, no? Y eleven, Y twelve, Y nineteen, na hindi po mga bago labas siya. Medyo luma na rin po yung mga model na yan. But if you're looking for a phone that is less than uh, three one, eh, ayan po. Kung phone naman ang hanap nyo, eh, bibili pa kayo ng mahal nga naman. Kung yun lang naman gamit nyo, ayan, ang mumura. Diyan, ayan, may iPhone seven, thirty-two gigabytes ang halaga. Ah, sorry, thirty-two gigabytes ang storage niya. At iPhone six, wala pang uh, three five ang halaga. Ayan, sa less than three five, may iPhone ka na. <laughs> Okay. So iPhone seven, iPhone six, medyo luma na, but still, an iPhone is still an iPhone. Okay. <laughs> Alright, ito po yung Oppo A Series eight thirty-five. At ito po, ito po talaga ang nag-pick ng interest ko, itong three gadget bundle na ito, portable wireless speaker, Spark Go twenty twenty-four ng Tecno at Redmi A three. Nagtanong po ako magkano po ito, sabi po sa akin ng staff ay six thousand nine hundred ninety-nine ang halaga. Wow, ah. Sa tatlo lamang na gadgets, uh, meron ka na, ano, meron ka na dalawang uh, smartphone at may kasama pa Bluetooth speaker sa halaga six nine nine nine. What a deal! Alright, ito po ulit yung kanilang mga iba pang mga stocks na phone na on display, Infinix R forty, Oppo at Redmi. At ayan po, na may mga bundle nila. At ito po sa baba, pag bumili ro kayo ng smartphone sa taas na yon, yung pinakita ko sa inyo, ay makakukuha ro kayo ng alinman sa mga devices o tablets na iyan na nasa baba. Kaya nga po, buy one, take one. Yan po yung mga bundle uh, packages uli nila, bundle deals nila. At ito naman po, yung kanilang mga buy one, take one na ano, na mga mga freebies, ika nga, na tablets. Kaya pili po kayo, may Hot six G. Ito, binibenta to eh, no? Hot item daw, maraming bumibili niya, two thousand five hundred ninety-nine ang halaga. Tapos meron silang Tab ten Pro. And uh, what else do we have? Ito, may mga ibang mga tablets din dito na five thousand eight hundred ninety-nine ang halaga. S twenty-six tablet na two thousand one hundred ninety-nine ang halaga. Itong M X S Spark Pro Tab, Spark Pro tablet, two thousand one hundred ninety-nine ang halaga. So, for less than two five o less than two thousand two hundred pesos, magkakatablet ka na dyan lamang sa Bodega ninety-nine. At nakita po ninyo, talagang napakadami <laughs> tao dyan. In fact, nung dumating nga po kami ay uh, may mga nakapila po sa labas, hindi po sila nagpapapasok agad. Siyempre nga naman, for security purposes na rin, for the safety of everyone, eh kinakailangan ma-contain nga din naman ang uh, crowd. No? So yan, nakasale nga po yung mga iba mga tablets. At eto, this one caught my attention na kabablog lang po natin kay kamakailan. Itong uh, C sixty-five ng Realme. Nagtanong po tayo, magkano po yan? Yun po ay nine thousand three hundred ninety-nine. Yan. Eh yung binili po natin ka, kamakailan ay nakakahalaga, nakakahalaga po ng nine thousand nine hundred ninety-nine sa concept store. Pero for this one, nakakahalaga lamang ito ng nine thousand three hundred ninety-nine. That's a six hundred peso difference. Diyan nga po sa Bodega ninety-nine store. Okay, Vivo V fifteen, three thousand eight hundred fifty. Vivo Y two ninety-three at two thousand two hundred ninety-nine. Kung ano-ano pa na mga murang uh, uh, on sale na mga devices, gadgets, smartphones, tablets, dyan po sa Bodega ninety-nine. Ayan o, ayan. Camon series ng uh, Tecno. At ayan pa po ang uh, iba pa mga ano nila, mga Oppo, mga Redmi, mga Infinix.
<clears throat> At Realme. Ayan po ang kanilang mga stock na mga smartphones. Alright? So ayan, patuloy pa rin po tayong uh, naglalakad. Ayan pa po yung mga ibang smartphones nila. Napakadami po. Nako, magsasawa po kayo katingin. Pero siyempre po, magsasawa rin kayo sa deals, no? Sa deals na ino-offer nitong uh, Bodega ninety-nine. Diyan nga po sa Manila East Arcade Building sa bayan ng Taytay, sa lalawigan ng Rizal. Tabi lamang po yan ng, uh, pale- ng bagong palengke na tinatawag. Na madali niyo po makikita po yan. Ayan pa po, may Poco, may Itel, P fifty-five, at uh, kung ano-ano pa, may Tecno Spark. Ayan. Okay, so ayan pa po yung iba. Meron din po silang mga microphone. Bluetooth microphone ba yan? Anyway, kinakabit po sa Bluetooth speaker niyan. Gusto nyo kumanta. At mga relo rin na abot kaya ang uh, presyo. Okay, yan po yung mga microphone nila. Okay, wireless microphone po yung iba, no? Kung kayo po ay mahilig kumanta, aba, i-connect nyo po, bili na po kayo at i-connect nyo sa mga Bluetooth speaker nyo. O di kaya, bili rin kayo ng Bluetooth speaker nila na nandun po, na nakadisplay po sa labas ng kanilang store. Okay, ang dami pa rin pong tao. Ayan, nako. This is an everyday uh, scene dito nga sa Bodega ninety-nine na talaga dinadagsa, dinadaya po ito ng mga taong nagnanais makakuha, makabili ng smartphones. Ayan po, sa counter ay meron silang uh, mga nakadisplay din na mga iPhone. Ayan po, mga used po yan, I would think, but still, ay, uh, ayun nga po, mas mura naman relatively ang uh, presyo ng mga yan. Okay, yan po yung mga may later, later models ako nakita. Ayan din po, bago po i-release ng phone, ay dadaan po muna dito, i-check po muna ng mga ate natin sa store ang mga smartphones na bibili ninyo.
Okay, so kagagaling na po natin sa Bodega ninety-nine dito sa Manila East Arcade Building at nakita niyo naman kung gaano kamura ang kanilang mga smartphone at mga gadgets, mga tablets. Nakabundle pa nga yung ilan, ano? Hindi naman pinawisan ako, Diyos ko. Napakadaming tao sa loob at uh, pero okay lang naman kahit sabihin uh, hindi naman kalaki ang lugar, eh punong-puno naman ng mga gadgets na inyong pagpipilian sa murang halaga. So punta na po kayo rito sa Manila East Arcade Building dito sa bayan ng Taytay sa lalawigan ng Rizal. Yun po lamang. I'll see you on my next video in my next vlog. You'll take care and God bless. Bye.